Hello nice people! Welcome to my vlog. Ako muna ang maghatid kay Dudong dahil gusto ko munang maglakad-lakad. Siyempre papawis guys, no? At langhapin, no? Ang ganda kasi ng panahon. Ayan po guys, around 7:30 ng umaga, grabe ang init na. Ramdam mo na talaga yung sakit ng init. Siguro hindi na nasanay yung aking katawan. Ayan po guys, babay muna kay Dudong. Dudong, amping, mag-aral ka ng mabuti dahil si Mami muna ang bahala sa'yo. Habang pauwi tayo guys, itutour ko muna kayo sa aming syudad dito po sa Davao City. Ito po yung tinatawag na San Pedro Street. Ito po yung sentro ng Davao. Nandito po yung kauna-unahang simbahan ng Katoliko. Kita nyo yan? Yan po ang San Pedro Cathedral. Siyempre ang Sanggunian at ang City Hall. Lalo na yung mga shopping mall na abot bulsa, no? Nandito din kagaya ng Unitop, Unicity, 3F at iba pa. Tuwing Sunday, mas bibo dito na side. Siyempre pagkatapos magsimba, tatambay muna sa Osmeña Park at sa Rizal Park. Nako, ramdam ko na yung sakit ng init sa mukha ko dahil hindi pa naman ako nakapag-sunblock ngayon dahil naubusan po tayo ng sunblock. Medyo budgeted ang lola nyo dahil wala pang sahod and hoping claim it natin yan. Makaka-first sahod po tayo dito na side. Anyways, by the ways, thank you so much pala sa lahat ng nagtsatsagang nanonood ng aking video, sa aking live, sa mga palipad sender, syempre yung nag-member po ng aking channel. More blessing po sa inyo. Syempre, more palipad to go at dapat ha, rejoin kayo sa akin uli ha. Chay lang. Tuloy sa paglakad guys. Ayan po yung aming barracks. Nandyan po yung aming mga matatapang at maasahan na mga kapulisan. Mukhang matraffic ang araw na to, sa bagay Wednesday pa kasi. Agoy, parang sira yata yung aming traffic light. Buti naman, kayang-kaya ni Idol kung paano niya i-manage ang napakahabang traffic ngayon. Kaya go go Idol, ikaw pa, kaya mo yan.
Maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta ng bawat upload ko. At sana patuloy pa rin kayong susuport sa akin. Ayan po guys, a blessed Wednesday po sa ating lahat. Ingat po tayo ngayong araw na to. Kaya bye-bye muna sa ngayon. God bless everyone.